Yun, nilagyan niya ng asin. Tapos yung pahinga. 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 Parang pahinga, no? Pahinga. Yan, yun yung pahinga. Ilagay sa buho. Yung buo lang. Hindi na siya, ah, ano yun. Tapos sasalang na sa apoy. Lalagyan sa sabaw, Kuya Jim?
Pwede rin.
Ah, ah, konting tubig lang.
Konti lang.
Ah, parang pinasingawan lang, no?
Hmm.
Ba, parang masarap nga yun, ah. Dapat tikman natin yan. Ay, ganyan talaga kayo magluto na. Tapos sibuyas.
Yung iba kasi inaalis yung balat.
Oo, inaalis. Sa amin, sa Bulacan, inaalis yung balat ng pahinga. O palaka. Ayan, palakang bundok po. Yan, okay na yan. Ayun. Ganun lang. Tapos,
Ano?
sasalang na.
Salang. Lagyan natin muna ng konting
Ganda. Tubig. O, di ba? Ha. Tapos tingnan nyo. Si Bernard.
yan.
Tapos sasalang na.
Salang na. Kumain na na, kumain na.
Kumukulo na yung kanin, no? Ayun, ganun lang. Tapos abangan natin maluto. Tapos tikman natin kung ano lasa nung pahinga o palakang bundok. Tikman natin yung, ano tawag niyo kay Jim?
Pahinga.
Pahinga. Tayo, tara, tikman natin. Ay, tikman natin.
Pahinga ito, pahinga.
Nard, ay, hindi ka pala kumakain ng pahinga.
Yan kuya yung kwento rin na pahinga.
Pahinga, alisin mo yung ano mo. Ayan.
Yung sa amin kasi, di ba nakaugalian po ngayon yung maging kasambahay.
Para maka... Mm. Oh.
Eh ngayon, itong katutubo na, siyempre nasa Manila na siya.
Mm.
Ay nakakita ngayon siya ng pahinga.
Oh.
Sabi daw nung boss niya, ay palaka, sabi daw nung boss niya.
Yan.
Ay sabi naman itong katutubo na kasambahay, pahinga, pahinga.
Mm.
Daw sabi naman daw itong boss, kapapahinga lang natin ah.
Ah.
Bakit pahinga na naman?
<laughs> Ah, tikman nyo na, tikman nyo na.
Yan.
<laughs> Ah, ikaw mauna dahil may kwento ka.
Okay.
<laughs>
Okay. Nga po, ayan.
Ayan.
Kasama yung balat, no?
Oh, kasama yung balat.
Tikman natin.
Pinapak.
Ikaw muna, ikaw una.
Pinapak. Pinapak.
Oh.
Ito yung, ito yung manyaman.
Mas manyaman? Manyaman.
Na kaya si tatay medyo malakas pa rin kagaya namin dahil dito sa mga original.
Dahil sa pahinga.
Oh, dahil sa pahinga. <laughs> Pinapak.
<laughs> Ah, ah, tatawa lang.
Kaya si tatay malakas na malakas pa eh.
Ito, ang ganda ng buhok niya, oh. Oh, Nadi, kaya mo ng pahinga?
Ayaw ko.
Mm.
Nakapahinga na kanina.
Puro ka trabaho. Ay, sige, Jimmy, kumain ng pahinga.
Sarap oh.
Ikaw, Pat, gusto mong tikman? Ayaw mo?
Hmm?
Oo, titikman ko tong pahinga. Siyempre, dapat matikman din natin kung ano lasa.
Hindi kasi gaya kuya ng pa, pa, pahinga natin sa may palayan, matigas.
Yung balat kinakain?
No.
Ma, kasi balat din po ng yung na, nakuha natin na ano, na
Talaga? Oh.
Kaya makakalakas katawan.
hindi po gaya ng pahinga sa bayan na matigas ito, matigas.
Si Bernard di kumakain ng pahinga.
Sa pahingang bahay.
<laughs> Ang pahinga bahay siya. <laughs> Tikman din natin, syempre. Bakit amoy maasim? Mm.
Kaya si tatay malakas pa rin eh.
Mm.
Dahil sa taglay nitong
Mm. Masarap. Mm. Masarap siya.
hindi kasi lang natin na tataw na ha.
Dangay.
Kung maselan ka, baka di mo makain. Mm. Pero masarap.
Mga panggok.
Ibig sabihin, Pat, maselan ka. <laughs> Masarap. Patikim natin kay Patrick. Hindi pwede hindi niya tikman to. Masarap mo masasabing masarap pagka natikman mo na. Minsan kasi, sa itsura, parang hindi masarap. Pero masarap pala. Di ba?
Lasa po siyang manok.
O, di ba? Masarap pa.
Alam niyo po yung ano, sinangle, ay sinale na manok?
Nilagyan tanlad.
Oo.
Masarap. Eto na, si Bernard lang hindi kumakain ng ano, ng palaka. O, lahat kami kumain. Masarap talaga. Nagkulang pa.
Bitin.
O, nabitin pa si Patrick, no? Sabi ko sa inyo eh.